Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nanay ng asawa ko ang sumisira sa relasyon naming mag-asawa. Hi, D J Raqi. Avid fan and listener mo ko. Sana ay mapansin at mailathala din ang aking kwento. Itago mo ko sa pangalang Jen, thirty-one years old, at kasalukuyang nasa Japan. Ito po ay kwento tungkol sa aking biyanan at sa ilang kapamilya ng asawa ko. Ito po ay nagpapabigat ng nararamdaman ko ngayon. Ito ang aking secret file. Kinasal kami ng asawa kong si Mark noong two thousand twenty-two. Umuwi sila ng pamilya niya, nanay at mga kapatid niya galing Japan para sa aming pag-iisang dibdib. Ngunit bago pa lang ang kasal, ay alam ko nang magulo ang pamilya ni Mark. May mga ilang pinsan at tiyahin siyang hindi naka-attend dahil sa mahigpit na pagtutol ng biyanan ko.
Hindi ko akalain na senyales na pala yun na red flag ang pamilya ng asawa ko. At hindi nga nagtagal, pati ako ay tuluyan ng nadamay sa magulong buhay nila. Six months after naming maikasal, ay tuluyan na akong sumunod sa Japan para makasama ang asawa ko. Never kong naisip na magkakaroon ako ng problema sa biyanan ko. Kasi nung una, close kami ng biyanan ko. Sa katunayan, madalas niya akong ayaing lumabas. Madalas na akong binibilhan ng mga damit at ilang branded bags. Naisip ko pa nga na sobrang swerte ako sa bago kong pamilya. Most especially sa aking biyanan. Hanggang sa isang araw, napagpasyahan ng sister-in-law ko sa Pilipinas na ipagdiwang ang kanyang eighteenth birthday. Dahil doon ay nagkaayos ang biyanan ko at yung mga nakaaway niyang pamangkin niya na nasa Pilipinas dahil sila lang ang malalapitan namin sa pag-organize ng debut ng sister-in-law ko dun sa Pilipinas. And by the way, ang main organizer ng debut ng sister-in-law ko ay yung pinsan ni Mark na hindi ko kasundo. Madalas silang magkausap ng biyanan ko sa phone. Dahil nga sa pag-organize at sa pagpe-prepare ng debut ng sister-in-law ko. Doon ko na napansin na unti-unti nang nagkakaroon ng gap sa amin ng biyanan ko. Confirmed pa ang balitang galit sa akin ang biyanan ko.
At ang nagsabi nito ay isa sa mga pinsan ni Mark na malapit sa amin. Kasi nga, sa kadahilanang napagdesisyonan daw namin ni Mark na sa apartel kami mag-i-stay sa pag-uwi namin sa Pilipinas para sa debut ng kapatid ni Mark. E pinipilit kasi ng biyanan ko na dapat ay sa bahay na lang kami umuwi. Sa bahay ng nanay ko tumuloy. Sinabi ko naman sa kanila, paulit-ulit, na hindi kami po pwede sa bahay ng nanay ko dahil napakasikip doon. Wala pang bakanteng kwarto. Ang pagkakahulugan niya doon sa mga nasabi ko ay kesyo, hindi daw ba tanggap ng pamilya ko ang anak niya kaya hindi kami pwedeng tumalo- tumuloy sa bahay ng nanay ko sa Pinas? Hindi tanggap si Mark ng pamilya ko sa Pinas. Ganun ang dating. Hindi ko alam, D J Raqi, kung hindi ba siya marunong umintindi o sadyang naghahanap lang silang lahat ng drama. Eh itong biyanan ko naman sa hotel din mag-i-stay. Kahit pa ang dami-dami nilang kamag-anak na pwede naman nilang tuluyan. Eh sa hotel nila napili. Kaya nga hindi ko alam kung bakit big deal yung pagstay namin sa apartel. Sila kasi yung tipo ng mga tao na parang pakiramdam ko lang ha, nangihina pag walang kaaway. Gusto nila parati ng thrill at drama sa buhay. Sinusubukan kong ikalma ang sarili ko, D J Raqi. Hanggang sa sumapit na ang debut. Ang nanay ko, ang isa sa mga unang nakarating na bisita sa event. Nagtaka siya kung bakit nakalagay ang pangalan ko sa table nila. Anyway, ang table ng pamilya ko ay inilagay nila sa pinakadulo ng event hall na halos hindi na matatanaw ang stage. Ang ine-expect kasi ng nanay ko, e katabi ko dapat ang asawa ko sa table, kung saan nakapwesto sa harap ng stage. Nagtanong tuloy si nanay kung bakit ganun ang setup. At nung sumagot ang kapamilya ng asawa ko, Ako raw ang nagpasya nun. Kahit ang totoo, eh hindi naman nila ako ipinwesto sa harap. Kasi nga hindi naman ako immediate family ng debutant. Kumbaga nagsinungaling sila. Tinanggap naman ng nanay ko ang paliwanag nila at naging maayos naman ang usapan. Pero nang matapos na ang debut at nakabalik na kami sa Japan, doon na nagkaroon ng malaking kaguluhan na nung una iniisip ko, dededmahin ko na lang. Pero hindi pala po pwede. Kasi ito ay babagabag sa kalooban ko. At ito ang posibleng sumira sa relasyon naming mag-asawa. Isang araw, may isang dummy account ang nag-message sa asawang afam ng biyanan ko. At isinumbong siya na meron siyang alleged love affair sa Pilipinas. Walang ano-ano'y ako ang pinagbintangan niya na gumawa nun sa kanya. May mga pasaring siya sa F B at meron ding group chat kasama ang mga pinsan ni Mark kung saan dun niya ako pinagsasalitaan ng mga salitang halos hindi ko kayang lunukin. Pinagtulungan nila akong lait-laitin. Pinagtulungan nila akong pagsalitaan ng mga bagay na hindi magaganda. Sabi nila, reklamador daw ang nanay ko. Nanggugulo daw nung debut kahit hindi naman. Baliw daw ang pamilya ko. Ginagamit ko lang daw ang asawa ko para may lalaking bubuhay sa akin. Mukhang bonjing at ogag daw ang pamilya ko nung debut. Hindi nila naisip na isa sa pamilya ko ay nag-cancel pa ng appointment sa doktor para mapaunlakan ang paanyaya nila. At yung iilan pa galing sa malalayong lugar. At kami ng asawa ko, napilitan pa na ipa-euthanize yung terminally, terminally ill naming pusa imbis na sulitin namin yung mga araw na kasama siya. Dahil kailangan naming umuwi ng Pinas para umattend sa debut na yun. Pakiramdam ng biyanan ko, porke nagpa-event siya at nagpakain siya, okay na. Hindi man lang niya na-appreciate ang effort at sakripisyo ng mga taong gumawa ng paraan para makapunta sa importanteng araw na yun.
Ang masakit pa rito, may pagbabanta pang galing sa side ng biyanan ko. E papakulam daw ako. Pupuntahan daw ang nanay kong senior citizen sa bahay para hamunin ng gulo. Pati mga post ko sa social media, nagko-comment sila ng hindi magagandang bagay at ng mga bagay na walang katotohanan. Katulad na lang ng malandi daw ako. Bagay daw akong maging bayaran na babae at iba pa. Ang ginawa ko, D J Raqi, binlock ko silang lahat sa account namin ng asawa ko para wala na kaming marinig pa. Pero hindi sila natahimik. Hindi nagpatinag ang biyanan ko. Lalo nang malaman niya na pwede pala kaming i-message sa Instagram. Pinamessage na kami sa pamangkin niya na isoli ko raw lahat ng bags na ibinigay niya. Ang ginawa ko, D J Raqi, isinioli ko lahat ng gamit na ibinigay niya sa amin. Mga damit, mga used uh, blankets, at kung ano-ano pa. Kasama din yung mga branded bag niya. At itinatak ko sa isip ko na hinding-hindi na kami tatanggap ng kahit anong bagay na galing sa kanya. Na galing sa mismong nanay ng asawa ko. After noon, binlock na rin namin sila sa Instagram. D J Raqi, sa totoo lang, wala naman akong ginawang masama at wala akong ginagawang masama sa kanila. At hindi ako yung gumawa ng dummy account na ibinibintang sa akin ng biyanan ko. Kaya nga, ganun na lang kasakit sa akin yung mga sinabi at ginawa nila. Kasi nga wala naman akong ginawang mali sa kanila. Kung meron mang nakakaalam nung alleged love affair niya sa Pilipinas, eh hindi lang naman ako eh.
Meron naman talaga siyang love affair at hindi lang ako yung nakakaalam nun. Alam din yun ng mga pamangkin niyang minsan niyang nakaaway. Pero anong magagawa ko? Blood is thicker than water. Buti na lang sa akin pumanig ang asawa ko. Four months nang nakakalipas. Pero nandito pa rin yung galit sa puso ko. Bagaman hindi tama, pero may pakiramdam ako na ayaw ko na na makausap o makaharap pa ang biyanan ko. Active sa simbahan ng biyanan ko. Pero hindi pala yun sapat para maging, maging isa kang mabuting tao. At para naman sa dummy account na gumawa ng gulong ito, hindi ka man namin makilala, pero sigurado akong hindi ka makakatakas sa karma. D J Raqi, ano bang dapat kong gawin? Hindi madali ang magpatawad. Lalo sa mga taong hindi naman humihingi ng kapatawaran. Baka nga sila pa ang galit hanggang ngayon. Nanay siya ng asawa ko. Pero mukhang napakahirap para sa akin ang ibalik ang dating maayos naming samahan. Nanay ng asawa ko ang sumisira sa relasyon naming mag-asawa. Pero buti na lang, hindi namin hinayaan na masira kami. At hindi hinayaan ng asawa ko na masira kami. Sana ay mapayuhan mo ko. Muli, ako si Jen. At ito, ang aking Secret File.